Bakit nga ba tila hindi pa rin ligtas sa baha ang Davao City kahit umabot na sa mahigit limampu't isang bilyon ang inilaan para sa flood control projects nito? Sa ilalim ng pamumuno noon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, na ama ni Davao City unang distrito kinatawan Paolo Pulong Duterte, naging sentro ng atensyon ang lungsod matapos itong makatanggap ng pinakamalaking pondo para sa flood control sa buong bansa, malayo sa dalawampu't anim na bilyong pondo ng buong Cebu Province. Pero ngayon, sa gitna ng patuloy na pagbaha, tanong ng marami, nasaan na nga ba ang bisa ng mga proyektong ito? Sa gitna ng mga ulat ng mga sirang istruktura, mga biglang gumuho at mga proyekto raw na hindi matagpuan, nanawagan si A C T Teachers Representative Antonio Tinio ng isang investigasyon ng House of Representatives. Ang kanyang panawagan ay malinaw: suriin ng mabuti ang mga proyekto sa Davao Region, partikular sa unang distrito ni Repenor Paolo Duterte. Ayon kay Tinio, may humigit kumulang walumpu't limang kontrata na nagkakahalaga ng apat na punto pitong walong siyam na bilyon na dapat busisiin dahil sa mga red flags at alegasyon ng irregularidad. Kasabay nito, nagsagawa ng inspeksyon ang Department of Public Works and Highways, D P W H, at ang Independent Commission for Infrastructure, I C I, sa ilang flood control projects sa Davao City. Pinangunahan ito ni na D P W H Undersecretary Arthur Bisnar, I C I Special Advisor at dating P N P Chief Rodolfo Azurin Junior at Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Isa sa kanilang binisita ang flood control project sa Davao River sa Matina Gravahan, isang proyektong natapos lamang noong Mayo dalawang libo dalawampu't tatlo, ngunit gumuho matapos lamang ang walong buwan. Ayon sa ulat ng G M A Regional T V, bumigay ang kurbadong bahagi ng istruktura matapos tamaan ng malakas na agos at debris. Sa inspeksyon ng I C I at D P W H, layunin nilang tiyakin na ang mga proyektong ito ay matibay, ligtas at walang bahid ng katiwalian. Ngunit sa mga nakitang depekto at pagkasira, muling nabuhay ang tanong: tunay bang maayos ang implementasyon o may mga proyekto bang tinipid, pinilit tapusin, o baka nga multo lang talaga? Sa gitna ng mga usapin, nanindigan si Repenor Paolo Pulong Duterte. Aniya, walang itinatago ang Davao City. All flood control works along the Davao and Matina rivers were implemented, inspected, and validated by the D P W H and C O A, giit niya. Dagdag pa ni Duterte, The structures exist. They are not ghosts, unlike the kind of politics some people keep reviving every time they need attention. Binanatan din niya si Representative Antonio Tinio, hinamon pa itong bumisita mismo sa Davao upang makita ng sariling mata ang mga proyekto. "Come to Davao," sabi niya, "and ask the residents if they are still flooded." Ngunit para sa marami, hindi sapat ang mga salita. Sa halip, hinahanap nila ang ebidensya, ang katunayan ng kalidad at epekto ng mga proyektong ito sa araw-araw na pamumuhay ng mga taga-Davao. Ang I C I sa kanilang pahayag ay nagsabing bahagi ng kanilang kampanya ang mas transparent at accountable na pagpapatupad ng mga proyektong pang-imprastruktura. Ayon sa kanila, panahon na upang masuri ang mga proyekto hindi lang sa papel kundi sa aktwal na resulta sa mga komunidad. Ang pondo ng bayan ay para sa bayan, hindi para sa bulsa ng iilan, wika ng isang opisyal ng I C I. Ngunit habang nagpapatuloy ang investigasyon, dumarami ang mga kwento ng mga proyektong gumuho, mga slope protection na bumigay, at mga flood walls na hindi nakapigil sa pagbaha. Habang patuloy ang mga bagyo at pagbabago ng klima, patuloy ring nababasa ang mga Pilipino, hindi lamang ng ulan, kundi ng mga pangakong hindi natupad. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang kasalukuyang investigasyon. Hindi ito laban ng politika, kundi laban para sa katotohanan. Kung totoo ngang maayos at totoo ang lahat ng proyekto, dapat itong mapatunayang malinaw at dokumentado. Ngunit kung may bahid ng katiwalian, dapat may managot. Ang limampu't isang bilyong piso ay hindi maliit na halaga. Ito ay pera ng taumbayan at bawat pisong ginastos ay dapat may katapat na proteksyon laban sa baha, hindi proteksyon sa reputasyon ng sinuman. Habang nag-aabang ang publiko sa magiging resulta ng investigasyon ng Kamara at ng I C I, isang bagay ang malinaw, ang bayan ay may karapatang malaman ang totoo. Kaya kung sang-ayon kayo na panahon ng malaman ang buong katotohanan sa likod ng limampu't isang bilyong flood control project sa Davao, paki-like at paki-share ang video na ito. Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section sa ibaba. Sa mga bago nating manonood at patuloy na tumatangkilik, maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.